Ano si Ratay? Ano sira motor mo? Biglang Tum tumigil eh. biglang Tum tumigil? Oo. Oh. May gas pa po ba? Ha? Meron pang gas? Meron. Ah, ko na spark plug eh. Ayaw pa din. Spot plug? Ayaw pa din? Ayaw pa. Saka pa ba uuwi tay? Ha? Saka pa ba uuwi? Ayaw pa sa Garden Villas. Dingyan? yan? The Garden Villas. Garden Villas? Anong sa may sakop nun? Santa Rosa? Santa Rosa pa? Naku, layo mo pa tayo. dito ka palang sa Binyan eh. Ah, ganto na lang tayo. Ah, kita pa uwi sa inyo. Malayo pang lalakarin mo. Nandito ko palang Binyan, Laguna eh. Ay, hinihingal na. Ha? Ay, hinihingal ka na? Ah, na lang kita tay pa uwi sa inyo para hindi ka na mahirapan magtulak. Malayo pa Santa Rosa Laguna rito eh. Ah, tara tara. Alin pa? Ay, na, meron na po ako. Kamahal ng si tingin ko. Po? Kamahal ng tingin si mo. Ay, hindi pa ako naniningil, sir. Ah, hindi pa ako naniningil. Ay, ka ba na si <laughs> ah, <laughs> <laughs> yung nasa YouTube? Ah. Ah. Pag may nasisira, tumutulong ka. Ay, ka ba yun? Ah. <laughs> Ah, baka kamukha ko lang yun, sir. Ay, hindi ka mukha. Basta ganun pa. Okay. Okay. Tay paalagay dito yung ano address mo para alam ko kung saan tayo liliko. Ano? Malusa Garden Villas. Ato sir, uh, Garden Villas 3 Phase 5. Pastry lang. 3? Ito to, pastry. Ang daan natin, Santa Rosa City Hall. Tama po, no? Santa Rosa City Hall. Okay. Sige tayo, uh, bali, sa gilid lang tayo, tapos daan-daan lang tayo tayo, eh. Okay. Okay ka na, tay? Paliwa dito, no? Ang yeah, Dito na kayo, Tay? Ah, kasi ah. namatay. Namatay talaga. Oh. Buti may dala siyang ano. Okay. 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 na Okay. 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 Ah, nasa binyan po ako nagmomotor ako. Nakita ko siya okay. nagtutulak ng motor. Eh hinihingal na raw siya pag tutulak eh. Kaya eh, hinata ko na lang siya papunta Santa Rosa. Taga saan ka? Ah, taga Binangonon Rizal po. Uh, Binyan na nakita ang dada? Ay, may pinuntahan po kasi ako sa Binyan na warehouse sa Liit. Eh, pauwi na akong binangonan. Pauwi na akong binangonan, nakita ko siya, tulak-tulak niya yung motor. Eh, hinihingal na daw siya pagtutulak eh. Atay, ah, paano? Tutuloy na ako, malayo pa ako, binangonan result pa ako eh. Picture muna tayo, Ah, salamat po, salamat. Salamat. Eh, tutuloy na po ako na eh kasi malayo pa ako, binangonan result pa e, po ako oh, eh. Binangonan niya. Eh. Opo, eh. Kasi magkasunod kami niyan eh. Ah, kami ilang stop line kami tagi. Oo. lang Go na go, wala pa, tagal-tagal Oh, nga po, bago mag-stoplight Nandun siya kung siya nakita Pag-go ko nung stoplight Nakita ko siya, tutulak ng motor Paano tay? Uh, Maano na pa ako. Pang gasolina. Ay, naku, okay na 'yun. Okay na 'yun. Marami pong laman. Okay. Hindi po ako tumatanggap na eh. Hindi, sige na, sige na. May pasensya hindi, sige na, Nay. Hindi kasi ako tumatanggap ng pera hindi, na. Okay na po 'yun. Ang mahalaga eh nakatulong tayo. Sige na, Tay. Sige na. Tayo. Hindi po kasi ako oh, tumatanggap ng pera, Tay. Sabi mo pangalan mo. Ah, uh, Nas po, Nas. Po. Nas. Anak ni ano? Nas ako Paano? Tay, tutuloy na ako. Ah, ako'y ano? ano? malayo pa. Binanguhanan ano? po po ako eh. Oh, hindi nang papasalaman. Ayon ah, okay na oh, po yan, Tay. Ang ah, mahalaga, naka-uwi ka. Salamat, salamat. Salam. Ah, salamat po, salamat.